Hello guys, magandang hapon. Nakabili yung ating mahal na kaibigan ng pang ano tawag yan, trimming. Bagong-bagong bili lang, galing kami kanina sa Bunnings at ngayon ititesting na niya ang kanyang bagong bili na trimmer. Tingnan natin, ayan oh. Yan, kitang-kita nyo naman oh. Oh. Yan oh. Oh, yan. Oh. Oh, tamo? Oh. Oh. Yan oh. Yan siya oh. Oh, stop muna. Tingnan natin kung ano ang result. Teka. Woo. Oh, yan. Tingnan natin guys ha, ang dali niya. Oh. Yan yung trimmer. Kita niyo na no. Oh, natitrim na niya yung hangganan ng semento. Before and after tayo. Ayan oh, kita mo walang kita, wala, hindi makita yung ano diyan. Yung guhit. Oh, thank you so much guys. Please feel free to share and like our video ah. Oh, ayan yung ating ano model oh. Smile naman diyan model ba. Shh. Woo. Smile sa model. Oh, di ba? Ganda ng gupit niyan. Tayong nagupit niyan guys.
Dito sa bundok eh.
Oh, thank you.